Washing muna kami ng kasama ko. Uh, tingnan mo na lang mamaya kung anong resulta. Machine namin. <laughs> Ready ready na. <laughs> Aabante na kami. Iikutan namin yan dyan. Simula na kami. Ay putang ina. <laughs> Sorry. Ito na, simula na kami. Ito na yung kasama ko. Stay tuned muna. Simula na kami. Andun yung isa kong kasama, nandun sa kabila, sa kabilang lane. Bali, dito naman ako. Lane na to, hanggang doon pataas. Kaya stay tuned lang.
A few moments later.
Tapos lang namin magwalis.
Ay, lalang.
Bas basa na ako sa pawis. Ayan. Pati yung kasama ko.
Tangina, hindi pa naman ako naglaba ng uniform ngayon.
Oh, basang basa rin. <laughs> Hubarin ko nga to doon. Tapos papatuyuin ko na lang doon.
Hindi pa naman ako naglaba ngayon.
Tain na yan.
Isip at tumagos din lahat.
Ay.
Oh, hindi lang short yan, siguro pati
Ako ah, basa oh. Basa ako pero yung brief ko hindi basa pare. Oh, totoo. Hindi, nakikita mo yan oh. Basang basa yan pero hindi basa brief ko.
oh, hindi lang ako nag-short ya. Kitang-kita na yung basa na yan. Sa baba lahat tuloy yung basa.
Suko na kami. <laughs> Kaya mamaya naman. Para kami mga basang sisiw. Kaya mo. Ay gago yung I D ko. <laughs> Oo.
Sira na? Ay, sabay yung drone.
Basa.
Doon sa bike! Huwag dyan sa bike! Ito rin yung kasama ko dahil sa damit niya. Basang-basa ko dahil basang-basa talaga ako as in. Magbibihis tayo, uwi ako sa bahay. Oh, grabe. Kasi simula pa lang ng trabaho namin parang pauwi na kami. Ay, grabe talaga. Well, uuwi muna ako para magbihis. Kasi overall talaga, basa ako, pati pa ako. Pero yung brief, hindi. <laughs> Joke lang. Grabe. Ito yung first time na naglinis kami at nagbrush na pang umaga na biglang ganito kainit. Ay! Anong balita? <laughs> Grabe. Sobrang init talaga. Ang buong buhay ko ngayon lang ako magbibihis ng ganito. Dahil nabasa talaga ako as in overall. Na wala pa kaming, wala pa kaming tatlong oras dito na naka-duty. Dahil sa sobrang init. Napakainit po talaga. Habang naglalakad kami, para kami sinisilaban dito sa sobrang init. Kaya, magbibihis na magbibihis talaga. Sobrang init, sobrang basang-basa. Basang-basa. <laughs> Basang-basa ako. Basang-basa ako pare, promise. Pero yung brief ko hindi basa. Mm. Ganun kagaling pare.
Matira mo yung kape ni Jeric.
Oo, basang-basa ako. Pero yung brief ko hindi.
Pati ano, pantalon?
Oo, pati nga medyas eh, basa oh.
Ayos.
To, pero yung brief ko nga lang hindi. <laughs>
Ako lang eh. Ano?
Napak Jerry, kamusta yung ano?
Parang pagod na pagod kayong dalawa.
Tayo nang... Meron pa nga, hindi pa nga tapos dun eh. Doon.
Meron pa?
Oo, oh, pupunta Asisiya pa.
Bis. Basak.
Bis, naligo na kami.
Naligo na kayo? Ah, very good.
Ay, well, sige, mamaya na lang po uli. At yun na nga guys. Tapos na ako magbihis.
Ngayon, papasok ulit tayo. Mamaya na lang ulit. Muli, magandang umaga sa inyo lahat. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa lahat na sumusuporta at nanonood sa aking YouTube channel. At dahil sa inyo po, ako'y nagpupursige upang pagbutihin at pagandahin ang bawat uh, episode na sinusubaybayan nyo sa aking YouTube channel. Uh, sana hindi kayo magsawa na sumuporta sa aking YouTube channel at kayo po ang una at kayo po ang magiging dahilan upang malampasan ko ang lahat ng pagsubok dito sa ibang bansa sa pakikipagsapalaran po. Muli po, sa lahat ng mga O F W na katulad ko, laban lang po, walang bibitaw. Ako ay Pilipino, Pilipino, lumalaban sa tamang paraan. Salamat po.